Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries ngayon ay lalabas ang matyaga at matatag na ugali. Tahimik kung kumilos, mas gusto ang mag-isa sa paggawa kaysa sa makihalubilo sa mga walang saysay na usapan. Hindi mahilig sa kayabangan at kalokohan, mas pinipili ang gawain kaysa drama. May disiplina sa isipan at aktibong naghahanap ng ideya kung paano mapapalago ang kita. Ang kinikita ay laging para sa pamilya, at walang espasyo sa mga nagpapautang at biglaang hingian. Maingat sa salita at kilos, hindi nagpapadala sa kapusukan. May layunin ang bawat galaw, makatulong sa magulang at mag-ipon para sa kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay may dalang biglaang pangyayari, kaya laging maging maingat. Taurus. Ayon sa galaw ng kalikasan, ang Taurus ngayon ay may tahimik ngunit matatag na ugali. Sa bahay ay masaya at maalaga sa pamilya, ngunit sa labas lalo na sa trabaho, mapanuri at hindi agad nagtitiwala sa ibang tao. Masipag at sumusunod sa patakaran ng pinapasukan, hindi gagawa ng bagay na makasisira sa kinabukasan. Ayaw mawala ng kita dahil alam ang halaga ng responsibilidad. May pagkamatipid at ayaw ng gulo, lalo na kung may kinalaman sa pera. Kapag may salitang binitawan, paninindigan ito hanggat nasa tamang katwiran. May tapang kung kinakailangan, ngunit hindi basta padalos-dalos. At tandaan, ang kalikasan ay may hatid na hindi inaasahang pagbabago, kaya laging maging mapagmatsyag. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ay lalabas ang pagkastrikto sa trabaho. Ayaw ng palusot o pagbabalewala sa oras, gusto ay maayos, malinaw, at may direksyon. Sa tahanan ay masayahin at gusto ang mga usapang nagbibigay ng positibong enerhiya. Mahaba ang pasensya ngunit hindi nagpapagamit, kapag mali ay mali. Iwas sa biglaang desisyon lalo na kung pera ang usapan. Gusto ay malinaw ang kita, walang halong panlilinlang. Sa pag-ibig ay may tiwala, hindi naninibugho. Bukas palad sa pamilya, lalo na kung may kailangang gastusin. Malambing sa minamahal, ngunit matatag sa prinsipyo.
At tandaan, maging maingat sa biglaang liko ng kapalaran, gaya ng biglaang ulan ng kalikasan. Cancer. Sa gabay ng kalikasan, ang Cancer ngayon ay magiging tahimik at maselan sa paligid. Sa trabaho, gusto ay konsentrado at walang istorbo. Mas gusto ang mag-isa kaysa makihalo sa mga walang kabuluhang usapan. Sa bahay ay mapag-alaga, lalo na sa kalusugan ng pamilya. Hindi madaling magtiwala, pero may matalinong diskarte. May pag-iisip bago kumilos para makaiwas sa gulo. Naiinis sa usapang bastos at walang laman, kaya lalayuan agad ito. May tiwala sa mahal at hindi madaling magduda. Marunong magtipid, at ang ipon ay inilalaan sa mga mahal sa buhay lalo na sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi laging inaasahan, maging handa sa bawat yugto ng araw. Leo. Sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay lalabas ang disiplina sa sarili. Tahimik kung may mali, hindi makikipagtalo, kundi lalayo para hindi madamay. Sa tahanan, gusto ay kasiyahan sa pamamagitan ng masarap na pagkain at masasayang usapan. Sa trabaho ay seryoso at may takot mawalan ng kabuhayan, ayaw ng pagkakamali, at hindi basta nagpapalinlang. May matalas na pakiramdam at may tiwala sa sariling desisyon. Mapag-alaga sa magulang at laging handang tumulong sa kapatid. Bago kumilos, may plano. Hindi pa bigla-bigla, kundi sinisiguro ang bawat hakbang. At tandaan, ang kalikasan ay may biglang galaw, maging mapanuri at huwag pabaya. Virgo. Sa impluwensya ng kalikasan, ang Virgo ngayon ay may pusong masaya lalo na kung kasama ang pamilya. Maalaga sa pagkain at kalusugan ng bawat isa. Kilala sa isang salita, kapag nangako, hindi tatalikuran. Sa trabaho ay masipag, mapanuri, at hindi madaling sumusuko. Habang bata pa, pursigidong mag-ipon at maghanda para sa kinabukasan. Maingat magsalita, ayaw makasakit ng damdamin. Gusto ay tahimik ang kapaligiran, kaya mas pinipiling mag-isa sa paggawa. Sa pag-ibig, hindi seloso, may tiwala at malasakit. Marunong magtipid at inuuna ang pangangailangan ng pamilya kaysa sa luho. At tandaan, ang mga kaganapan ay mabilis magbago gaya ng panahon, maging handa at laging alerto.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay masipag at tahimik sa trabaho. Inuuna ang tungkulin kaysa usapan, lalo na sa oras ng trabaho. Seryoso sa paggawa at hindi madaling mapaniwala o madala sa pakikisama. Mabilis mag-isip at may disiplina sa buong araw, kayang kumilos ng walang hinihintay na tulong. Maaruga sa magulang at kusang nagbibigay kapag may ekstrang ipon. Sa pera, patas, ayaw ng nanlalamang o nagpapautang ng may kapalit. Madaling mag-isip, pero minsan ay nagiging seloso, tahimik ngunit mapagmasid. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya sa bawat hakbang, laging maging maingat. Scorpio. Ayon sa galaw ng kalikasan, ang Scorpio ngayon ay maingat at hindi agad nagtitiwala. Tahimik pero matapang, may kakayahang humarap sa anumang sitwasyon ng hindi nag-iingay. Mahaba ang pasensya ngunit ayaw ng mga taong mapang-abuso. Pantay-pantay ang diskarte, hindi gustong may nasasaktan para lang sa kita. Madaling magselos ngunit iniiwasan ang eksena o iskandalo. Masipag sa trabaho, dahil dito kumukuha ng lakas para sa pamilya. Mapagmatsyag, mabilis mairita kung may nakikitang mali, pero hindi padalos ang kilos. At tandaan, ang mga pagbabago ay mabilis dumating, panatilihing tahimik ngunit alerto sa paligid. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay mainit ang ulo sa mga usaping mayabang at pakikialam sa buhay ng iba. Laging nasa isip ang pag-unlad kaya aktibo at matyaga sa trabaho. May lakas ng loob na harapin ang hamon at may kasigasigan sa pagtatrabaho, hindi binibigyan ng espasyo ang katamaran. Pangarap ay umasenso para sa pamilya. Madaling magselos ngayong araw, at kapag naapektuhan ng damdamin, bigla ang init ng ulo. Hindi madaling lapitan lalo na kung may mali, may paninindigan at disiplina. At tandaan, ang likas na galaw ng kapalaran ay biglaan, panatilihing buo ang loob at malinaw ang isip.
Capricorn. Sa gabay ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay may kababang enerhiya, kaya mas tahimik kaysa karaniwan. Gayunpaman, hindi nawawala ang sipag at disiplina sa paggawa. Kahit may pagod sa katawan, patuloy pa rin sa pagganap ng tungkulin. Hindi basta nagtitiwala, lalo na sa mga nagmamagaling. Marunong mag-ipon para sa pamilya at handang tumulong sa magulang at kapatid. Sa trabaho ay tutok, hindi nagpapabayaan, at sinisiguradong maayos ang bawat hakbang. At tandaan, ang katahimikan ay hindi garantiya ng kapayapaan, maging handa sa pag-ikot ng kalikasan. Aquarius. Sa galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay may mahabang pasensya sa buong araw. Kahit may tapang sa pananalita, alam kung kailan dapat manahimik. Matyaga at hindi madaling magbigay ng tiwala, mas gusto ang dahan-daang pakikisalamuha. Mapag-alaga sa magulang, at laging may nakal ang ipon para sa kanila. Iniiwasan ang usapang seron at pintasan, umaalis kung ang paligid ay puno ng negatibo. May paninindigan, at hindi mabibili sa kahit anong alok. Mahal ang trabaho at ayaw ng gulo o pagkakamali. At tandaan, sa bawat kalmadong araw, naroon pa rin ang panganib, kaya laging maging handa. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ngayon ay determinado at hindi uurong sa gawain. May tapang na tahimik, inuuna ang pagkilos bago salita. Mas gusto ang araw na tahimik at produktibo. Matyaga sa trabaho, hindi alintana ang pagod basta maayos ang kita. Hindi madaling maakit sa suhol o shortcut, gusto ay malinis ang paraan ng kita. Wala sa isip ang pagseselos ngayong araw, may tiwala sa minamahal. Bawat kilos ay planado upang iwas abala o kapalpakan. May disiplina rin sa pera, ginagasta lang kung kinakailangan. At tandaan, ang katahimikan ng paligid ay pwedeng may dalang hamon, maging matalino at mag-ingat.